Pabili po!
Ah, ano po yun?
Pabili nga po ng 1 kilong assurance.
Ano po?
1 kilong assurance.
1 kilong assurance?
Apo.
Nakakaloka ka? Walang binibentang ang assurance dito. Itong batang to, ano binibili mo?
1 kilo nga pong assurance.
Wala nga po kayong binibentang ganun dito. Ano bang ina-assure mo dito? Ang assurance lang dito yung magbayad ka ng utang.
Assurance nga po. Bingi po ba kayo? Bingi po ba kayo?
Wala nga kang binibentang assurance dito.
Assurance nga po.
Ano ba yung binibili mo dito? Pumunta sa mga gobyerno o kung saan-saan. Doon ka kumuha ng assurance, wag dito.
Assurance nga po.
Itong batang to, assurance. Wala kaming ganun dito. Ano ba yon?
Hindi niyo po ba alam? Yung ano nga yung nilalagay sa kape pag mapait, tapos sa gatas pag ano, iba yung lasa.
Nilalagay sa kape. Nilalagay sa kape at gatas. Asukal yon! Assurance, nakakaloka ka. Ano gusto mong kulay?
Yung violet.
Violet? Walang violet na assurance. Asukal.